Bigyan ko na siya ng lalaro niya. Oh, yan na. Kadedede mo lang kung ano-ano nga dinadampot mo. Oh. Ano yung kinakain mo? Wala. Ano yan? Ano yan kinakain mo? Anong oh? Anong oh? Oh, yung paa mo. Wala. Tingnan mo yun. Oh, po. Kaysa naman po yung iyak siya. Tsaka kinukulong. Kaya lang, pagod ko naman pong magbantay ng ganyan. Susundan mo lang talaga yan. Oh, may nakikita na naman. May nakikita na naman. May nakikita na naman. Oh. Come back here. Jireh, come here. Yeah, may nakikita na naman. May nakikita na naman. Ano naman yan? Ano naman yan? Ano naman? Ano naman? Ano na naman? Ano? Hmm. Ano nakikita mo? Ano yan nasa bibig mo? Ano yan sa bibig mo? Open, open, open. Ay, ngipin. Ikaw naman kasi. Ngipin lang pala eh. Oh. Jerry, huwag nang dampot ng dampot ng mga maliliit na bagay. Sige, lalagay kita sa crib. Mm, mm, mm. Ano na naman nakikita mo? Langgam? Ito, ka- kaya niya kunin kasi yung maliliit. Grabe. Oh, wag na. Dito ka na. Oh, guys, ganyan lang ako kapag uh, gising yan. Oh, <laughs> tawa ka pa. <laughs> Hindi mo ako madadala sa pa-cute-cute mo. Hindi mo ako madadala sa pa-cute-cute mo. Uwa. Oo. Oh, alam mo ah. Pag humihinto yan, may kinukuha yan. Oh, yeah. Oh, ka pupunta sa ilalim.
Jireh? Ano na naman nakikita sa ilalim? Ano na naman nakikita sa ilalim? Oh. <clears throat> Nak, matulog ka naman na. Oh, tinan, alis na naman siya sa posisyon niya. Babalik na naman siya doon. Oh, hindi ako mapapagod. Oh. Hanggang sa ma-realize mo na pag baby, may mga hangganan lang na pupuntahan. Hindi lahat pupuntahan mo kasi delikado pa. Naintindihan mo yon? Hindi ako mapapagod ibalik-balik ka dyan. Gets mo? Ay, anong hindi? Naintindihan mo? Ha? Ubo. Diyan ka lang, ha? You're not allowed to go outside. Anong kinakain mo ba kasi? Parang may nangunguya ka. Patingin, patingin. Ngipin lang? Ba't kasi parang niloloko mo ko? O, tawa ka pa dyan. Oo. Ah. Mo, ah. Pupunta na naman sa ilalim. Tinago ko na nga yung mga laruan dyan eh. Labas. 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 Ay, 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 ay. Lumabas ka dyan. Labas. Labas. Lab, labas, labas. Sabi ng labas. Ay, tss, talaga naman, talaga naman, talaga. <sighs> Talaga naman, Jireh. Kung niloloko mo ko, may hinunguya ka eh, no? Tapos wala. Ano kaya itong... O, ano na naman yan? Ayan. Ano na naman to? Alo, alo, alo. <laughs> Uy, baka... Ano ba ito yan? Alo, alo, ano yan? Nasisilaw ka? Up, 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 up. Akala mo ha. Up, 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 up. <laughs> Akala mo. Up, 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 up. Ten months old. Ganyan. Ah! <laughs> Kulang na lang maglakad ka na. Kulang na lang maglakad ka na. Ikaw, niloloko mo pa ako, ikaw. Sige, malaglag yung kurtina natin. Wag na, malaglag yan. Psst. Oy. Oy. <laughs> Ikaw. <laughs> Ah! Ah! Mm. Ganyan lang po yan. Okay na, sige na. Babay na nga, anak. Babay na. To sleep ka na kaya? Sleep na ikaw? Sleep na? Sleep na ba? Oh, may nakukuha na naman. May nakukuha na naman. Ano na naman yan? Oo, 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 oo. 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 Magbasa ka na lang kaya? <laughs> Na, naiinis na siya. Ah! Yeah. <laughs> Kala mo ah, hindi ako mapapagod na ibalik ka sa unang pwesto mo para ma-realize mo, dyan lang ikaw. <laughs> Ang tagal nagsingkin ah. Ah. Punta na naman sa ilalim. <laughs> Ay, yung paa mo. Careful. Ba't pag ginaganyan mo? Ayusin mo. Flexible ka ba? Mm. <laughs> Babay na. Babay na, Jireh.